Hello, hello guys, and in today's video, pag-uusapan natin yung basic refrigeration cycle. So, basic refrigeration cycle has four main components. What are these, no? So, first is the compressor, the condenser, the TXB, and the evaporator. So, compressor, so ang trabaho ni compressor is i-compress yung low pressure gas at gawin tong mas mataas na pressure as it passes through here. Ngayon, pagdaan dyan, na-compress na niya, no, nasiksik na niya yung low pressure gas, magiging high pressure gas to, at pagpunta niya dito, dadaan siya kay condenser. Sa condenser, ang role ni condenser is tanggalin yung init na na-produce or na-absorb ni refrigerant as it passes sa evaporator. Kapag natanggal niya na yon or naidala niya palabas sa pamamagitan maari ng radiator or tubig or other medium na tinatanggal yung heat na yon, is magiging o makukonvert siya into a fully liquid refrigerant. Paglabas niya dito, magiging fully liquid refrigerant na siya. Then papasok siya sa TXB or capillary tube. Ang purpose ni TXB or ni capillary tube is ilimit yung paglabas ng refrigerant. Panatilihing nasa high pressure yung ating liquid sa side na to at pababain naman paglabas yung refrigerant paglabas dito. Dahil nagkaroon ng pagluluwag sa area na ito, papunta dito, nagkakaroon ng chance ngayon si refrigerant na mag-absorb ng heat. And now, as it passes to the evaporator, yung evaporator natin, yan yung nagpapalamig or yan yung part na nag-absorb ng heat doon sa area. For example, sa freezer natin, no, namalengke tayo, bumili tayo ng isda, and yung isda natin, syempre, gusto natin ma-frozen or ma-preserve for the next coming days. As a result, tinatanggal natin yung init mula dun sa isda. And as a process, no, yung heat na meron si isda is inililipat niya kay evaporator sa tulong ni fan. And yung init na yun is naipapasa niya sa refrigerant. Now, paulit-ulit yung cycle na yun hanggang sa ma-reach or maging frozen na yung fish natin at ma-reach yung desired temperature. Now, in return, as the low pressure liquid refrigerant, no, ay nakaka-absorb ng init, naging low pressure gas siya. So, nagkakaroon ng phase change mula sa liquid into gas. Once this becomes a low pressure gas, it can now be again decompressed and the cycle continues on and on. Ang dapat natin tatandaan in basic refrigeration, ang role ni compressor at ni TXB ay Magkaroon ng pagbabago sa pressure. In this area, low pressure to high pressure, while for this area, from high pressure to low pressure. On this side naman, evaporator and condenser is magkaroon ng pagbabago ng anyo or phase change. Mula sa high pressure gas, ang goal ni condenser is gawing high pressure liquid, no? Tanggalin ang init mula sa gas para maging liquid. Sa evaporator naman, i-absorb ang init ng area para maging gas naman siya. So basically, tinatransfer o sinasalin lang natin yung init palabas. Kaya lumalamig yung isang area. Ito ang basic na paliwanag ko sa basic refrigeration cycle. Maraming salamat po.